Lipat lang muna ako dito po sa mga proyekto, no? Balikan ko yung patungkol in connection dun sa Davao Bridge project. Dito nakita yung kahalagahan ng mga ganitong klase ng mga proyekto po, no? Yung mga key projects po talaga. And sad to say, nitong mga nakalipas na budget, parang hindi napapriority yung priority projects. Kumbaga, sabi nga, iba yung pinlano mo na ito, bibilhin natin sa palengke, pag may extra, tsaka tayo bibili ng ganito sa palengke. Pero nung bumili na sa palengke, ang inunang binili, <laughs> yung para sana sa extra. Yun yung nangyari, which is yung nasa unprogrammed funds, yung mga isiningit lang po. Dito ba maaring bumagsak ang imahe talaga ng gobyerno? Kasi marami pong mga foreign funded or may counterpart tayo na hindi rin naituloy, which is ito yung comprehensive talaga yung pag-aaral. Unlike po dito sa mga isiningit lang basta-basta po, Secretary.
Ay, yan, alam mo, napakalaking problema yan, ha? Talagang inilipat natin sa mga unprogrammed funds yung ilang gastusin na nasa program. <laughs> Tinagal talaga natin. Alam, malaking, malaking problema natin yan. At tapos ito, mga pinapangako pa nga nating mga benepisyo. Kunyari, yung sa Armed Forces, alam mo, masaklap yan pag kinuha yan sa unprogrammed funds. Hindi nila pwede kunin sa program funds yan eh. Kaya ginagawa ng paraan para sa mga unprogrammed funds kinukuha. Eh hindi natin alam kung may natitira pa dyan. No? Kaya na masasabi ko, yung takbo ng iyong pagtatanong, tama yan eh. O, talagang huwag naman nating intindihin yung reputasyon natin sa mundo. Sira na talaga eh. Sirang-sira na tayo sa ngayon. Ang importante sa atin ay paano natin mare-restore ang confidence ng ibang bansa para tulungan pa rin tayo. Mahihirapan tayo pagdating ng tamang oras na tayo naman ang haharap dyan sa mga problema. Eh baka bigla tayo iwanan ng ating presidente, katakot-takot na problema yung iiwanan niya. Kawawa yung susunod.
Opo.
Yan ang problema natin ngayon.
Huli na lang po mula sa akin po, Secretary. Naglabas po ng mga SALN. No? Una, nanawagan, nilabas yung SALN, naglabas ng SALN. Yung iba hindi satisfied dun sa pagpapalabas ng SALN kasi pwede naman daw yung doktorin, pwedeng hindi ipangalan sa iyo, pwede sa iba ipangalan. Ang isa sa mga suwestyon ng marami din ng mga grupo ng mga negosyante ay magkaroon talaga ng lehitimo na lifestyle check na nabanggit na rin ng palasyo na magkaroon din ng kumbaga handa sila sa lifestyle check, no?
Eh, bakit parang mas pinipili? Sa tingin niyo po, nakasasama din po ba ito sa kanila na parang pinipili lang nila yung mga hamon na tingin nila pwede nilang gawin? Unlike dun sa mga hamon na, oh, ito, kailangan po ninyo na sumailalim sa hair follicle drug test, mismo na ang atin ng Pangulo ang nagsabi dito. Ayaw nilang, kumbaga ayaw nilang tanggapin, pero yung ibang mga hamon, parang pinipili lang nila. Ang issue kasi dito yung trust and confidence sa mga survey na lumalabas po, bagsak po talaga ang survey ratings ng presidente, mas mataas pa po yung vice president. Tingin niyo po na kung madali lang gawin o madali lang ang pagpapaangat sa kanyang pangalan kung kanyang haharapin itong mga akusasyon laban sa kanya punto por punto?
Alam mo, ang problema natin, sila din naman ang namimili eh kung anong isyong ilalabas na pwedeng, ay ito, tatanggapin ko ba ito o hindi. Eh, kahit anong tanggapin yan, hindi naman yan makakabago talaga sa sitwasyon, no? Very important, for example, the issue of corruption. Alam naman natin na hindi masosolve yan hanggat hindi natin napapalitan ang gobyerno ng Pangulo natin. Kasi sila ang utak nung nangyaring nakawan eh. Paano nila masosolve yan? Oh. Kaya hanggat hindi yan nababago, alam mo, marami sa mga kababayan natin nagsasabi, naku, huwag natin palitan ang ating presidente. Huwag natin palitan ang ating pamahalaan, baka magkagulo. Hindi totoo yan. Kasi nangyayari yan sa iba't ibang bansa na kapag ang isang pamahalaan ay hindi na nakakagawa ng tama para sa lipunan, para sa kanyang mga nasasakupan, pinapalitan. At wala namang rebolusyon nangyayari, walang kaguluhan. Dito sa atin, bagamat ang sistema ng ating politika ay hindi naaayon sa mga katulad ng mga nasa ibang bansa, may mga pamamaraan din tayo na pwede nating palitan ang pamahalaan ng hindi magkakagulo, hindi magkakaroon ng violence. Alam mo, yung mga sinasabi kasi natin na follicle test, yung ating SALN, mga ganyan, bagamat importante, maliliit na bagay yan kung ikukumpara mo sa pagbabago na gusto nating mangyari sa ating lipunan. At ang masasabi ko, ulit, hanggat hindi natin pinapalitan ang pangkasalukuyan nating pamahalaan, walang mangyayari dito sa lahat ng gusto nating baguhin.
Opo. Secretary, sa gitna nga rin po ng pag-iimbestiga o investigasyon nga nitong malawakang korupsyon ng ating bansa, itong Independent Commission for Infrastructure, ay nag-resign po itong si dating DPWH Secretary Babes Singson mula sa komisyon o mula sa nasabing komisyon. Ano ho bang reaksyon po ninyo nitong kanyang pagbibitiw sa kanyang pwesto dyan?
Eh, alam mo, <laughs> magaling na tao kasi si Bebs, no? Honest yan. Talagang hindi gagawa ng masama yan. <laughs> Kaya nga, pumapasok pa lang, nasasabi ko sa sarili ko, nako, nagkamali yata ng pasok. Buti naman at nakita niya na dapat umalis na siya dyan. Dapat unawain talaga natin na yung mga iniimbestigahan, hindi matutupad ang gusto ng sambayanan. Kasi tayo, anong gusto ng sambayanan natin sa kasalukuyan? Hustisya. Mabigyan ng hustisya ang mga ginagawang pagnanakaw. At hustisya na ngayon na. Hindi pwede yan 2 years, 3 years from now. Eh pag iniligay mo yan sa Wheel of Justice as we know it in the Philippines, 10 taon na hindi pa tapos. Tingnan mo yung hinahanap na yaman ng PCGG. Bakit hanggang ngayon may PCGG pa tayo? Ha? Ilang dekada na yan. Ganyan yan. Kaya kailangan harapin natin ang katotohanan. Pakinggan natin ang ating mga kababayan. Ang hiling ng ating mga kababayan, kung magkakahustisya ngayon na, at kung gagawa tayo ng pagbabago, yung sistema natin, tingnan na natin mabuti. Baguhin na natin ang sistema. Yung sistema, ang produkto ay korupsyon. Tanggalin na natin yan.
Opo. Madaling, baga ang dahilan kung bakit po daw siya nag-resign ay because of medical reasons, mga personal reasons. Sa tingin mo, may kaugnayan lang ba talaga sa personal na reason o internal issues po ang nangyayari dyan sa loob mismo ng ICI kaya po siya nagbitiw sa pwesto?
Mahirap kong hulaan <laughs> ano, kung anong iniisip niya. Pero ito, masasabi ko, kapag pumasok ka sa public service, haharapin mo talaga ano, lahat ng uri ng sakit tatama sa iyo. Dahil sa nangyayari talaga sa uri ng pagpapatakbo natin ng pamahalaan, talaga nakaka-apekto na talaga sa kalusugan yan. At dito pa, siguro kinakatakot niya, totoo yun ha. Mabuti naman nakita niya na buhay niya mismo ay may pwedeng manganib dyan sa pinasok niya trabaho na yan. Kung umaalis siya, pinili niya ang pamilya. Pero, pakinggan mabuti sinabi niya, hindi niya rin mapigil ang kanyang pagmamahal sa bayan. Kasi sinabi niya, aalis na ako dyan. Kasi health, dahil sa security. Pero kung kailangan niyo pa rin ang aking expertise, I am available anytime. So, ayaw at gusto. Yung pagmamahal sa bayan, yun ang ina-admire ko sa kanya. At yun ang hinihiling ko sa mga kababayan natin. Kailangan mga mapasa ibabaw natin ang tunay na pagmamahal natin sa bayan to the point na pwedeng magkaroon tayo ng panganib sa ating buhay, masalanta ang ating mga pamilya. Pero sa panahon na to, sa lubha ng ating mga suliranin at problema, Alalahanin natin yung <laughs> side na comment ni former secretary ng ating Public Works, no? Mahalin natin ang bayan. Mahalin natin. We need it more, more than ever today.
Po. Pero Secretary, paano yan? Maapektuhan ba yung kredibilidad ng komisyon at bago pa lamang ito nabuo?
Ay lalo na. Sa simula pala kasi, may question na yung kredibilidad eh. No? Tapos, aalis pa yung talagang magagaling.
Oo.
Eh, nagsisimula kung nagsialis.
Oo.
Eh, ano na mangyayari dyan? Pinakamaganda talaga, sabihin natin sa ating mga mamamayan, huwag kayong patatangay, no? Kung tayo hihilig din lamang ng pagbabago, yung tunay na. Kailangan hanggat hindi nababago ang pamahalaan natin sa kasalukuyan, lahat ng yan, walang mangyayari dyan.
Oo. Opo. Pero yung implikasyon po niyaan na Secretary, kasi si Babe Singson, isang critical member din po yan sa integridad at fact-finding o oversight body. Sa tingin mo, malaking kumpiyansa ka pa rin doon sa komisyon, itong binuo nga ng itong infrastructure, Independent Commission for Infrastructure.
Hindi ko bibigyan ng judgment ang individual members ng commission, ano? Kasi ba, talagang pinili yan dahil sa kanilang potential na capability para bigyan ng justification yung kanilang gagawin. Pero sinasabi nga nila, ang pagkakabuo ng ICI, parang palamuti lang eh. Para bigyan lang ng, para lang ba yung mga taong bayan na magkaroon ng kaunting kasiyahan, o kumikilos naman pala yung gobyerno. Pero alam mo, dumating tayo sa panahon na hindi na pwedeng lokohin ang sambayanan. Alam nila, walang mangyayari dyan.
Opo.
Kaya kung mawalan man yan ng credibility, hindi man yan mapagtiwalaan ng sambayanan, ay ganoon talaga yan. Hintayin na lang natin na magkaroon ng panibagong pamumuno, bagong pamahalaan ng ating bansa at lipunan, saka natin tignan yung mga problema na ganyan.
Opo. Ayan. Siguro, Secretary, dito lang medyo light-light lang po ito or medyo mabigat din pala. <laughs> Mabigat, hindi lang light pala. Ito nga susunod kong tanong. Dahil nakapaghanda ka na ba ng iyong mga, nakapagbili ka na ba ng mga Noche Buena items mo, ha? Sabi, <laughs> 500 pesos daw. Kaya para makapaghanda ka ng iyong mga Noche Buena items. Ano sa palagay mo? Ano sa tingin mo? Itong mga sinasabi po ng pamahalaan, lalo na po ng DTI.
Ay, yung 500? Aba, tuwan-tuwa ako, nabasa ko sa Facebook na kasyang-kasya pala yung 500.
Swak. Oo. Aba.
20 years ago. <laughs>
<laughs> 20 years. <laughs> Opo.
Yun, hindi kaya, hindi kaya.
Oo. Opo, opo. Well, anyway, siguro, Secretary, last message po ninyo, huling mensahe para po sa ating mga kababayan nanonood po at nakikinig po sa mga oras na ito.
Sa mga kababayan ko, pakiusap po, huwag kayong patatangay. Kasi yung ating kunyari, yung people power natin na nagsisimula na noong September 21, inulit natin ng November 30. Nakita po ng maraming nag-aambisyon pa na sila mismo mamuno sa bansa na baka sakali, kung sakali sila ay matanggap sa people power, ay manalo sila sa election sa 2028. Huwag po natin patulan yung mga yan. Ang people power ay hindi pwedeng organisahin. Hindi pwedeng palitan ang mensahe niyan. Kaya mga kababayan, yung pong sinimula natin na mensahe patungong people power, huwag po natin lilimutin. Ang gusto po natin, ang tunay na sentimiento ng sambayanan sa kasalukuyan ay bigyan na ng hustisya ngayon na, hindi years from now. Kailangan yung korupsyon, palitan na natin, hindi lang pigilin ang korupsyon, kundi pigilin at palitan din ang sistema na siyang pinag-uugatan ng korupsyon sa Pilipinas. Ito ang kahilingan nyo eh. Dapat yan panindigan natin. At panghuli na lang po, medyo patibayin pa natin at dagdagan pa ang ating pagmamahal sa bayan natin. Salamat.
Oo. Huling-huli na lang talaga, Secretary, may naghahabol lang po ng katanungan. Kaugnay pa rin po doon sa sinasabi po ninyong People Power. November 30 rally at sa mga nakalipas na mga rallies, ano bang kaibahan nito? Kasi iba po yung mga panawagan nila. Sa'yo, gusto mong baguhin na talaga ang sistema ng pamahalaan. Pero dito, sa November 30 rally, parang iba po yung dating para sa ibang mga kababayan natin.
Ito, hindi ito malalim ha. Superficial lang. Kasi ako, isa ako sa sumali noong September 21. Yung lahat ng halos nakita ko mga grupo, mga nadidinig kong usapan, sumali sila sa people power na hindi dala-dala yung kanilang mga bagahe ng kanilang pamumulitika. Walang flags, walang usapan kung anong grupo ka, anong grupo to. Ito tunay na nanggagaling sa damdamin ng sambayanan. Ang gusto natin, itigil na yung korupsyon. Pinagbubulong-bulungan na noon. Palitan ang pamahalaan. Bulungan yun eh. Kaya ang marami umaasa na pagdating ng November 30, yung bulong-bulungan at yung sinimulang tradisyon ng tunay na people power na walang kulay-kulay dyan, walang mga politiko dyan na may ambisyon sa 2028. Eh, ang nangyari nung November 30 eh, para bang na-hijack eh. Oh. Sabi lang, bawal yung magsalita tungkol sa pagpapalit ng gobyerno ha, hanggang ganito lamang. Ay pinipilit mong baguhin ang sentimiento ng sambayanan, hindi mangyayari yung pagbabago na yan. Tingnan mo ang nangyari. Compared to the number of people who attended September 21 and November 30, layo.
Yes.
Layo. Kaya yung ito sabi ko sa ating mga kababayan niya kanina, Huwag kayo matatangay, no? Alam natin na yung November 30, may nang-hijack dyan, pinalitan ang sentimiento na dapat na lumabas dyan. Oh, huwag na nating i-name yan kung anong grupo yan o anong mga pangalan yan. Pero hindi pwedeng palitan ang tunay na sentimiento ng mamamayan. At yan ay buo na. Kung hindi makikinig ang naggugustong mamuno sa people power, mapapalitan sila.